Yo. Walang taka ngayon. <laughs> Dito lang pala sa harapan ko eh. Ang layo ng tingin ko. Doon pa sa unahan, no? Ang dami kasi doon. <laughs> Dito lang pala sa harapan ng mangilo pala, oh. Ako, mabit pa. Kung papatid ah. Layo ng tingin ko. Dito lang pala sa harapan ko. Sa harapan ko eh. May mangilong ro. So ayan mga kadiskarte, good morning. New day, new vlog. Ayan, makikipagsapalaran naman po tayo sa ating paniniksay. Ayan, dito po tayo sa spot. Ayan, marami pong napapansin tayo ng lutang. Ayan oh. Nakakaangat yung uso, ayan, yung mga likod oh. Yung mga bibig nila napapansin natin. Problema, layo oh. Tingnan niyo naman po kung gaano kalayo oh. Pero susubok pa rin tayo baka sakali. So may nakita na rin tayo maniksay umalis dito dahil di niya rin matamaan. So tayo susubok, baka sakaling makadali tayo kahit pa paano. So ayan, umpisahan natin mga kadiskarte, tara po. Hangin ngayon po, hangin na. Pagdating natin mahangin na. Oh my goodness. Makakadali pa kaya tayo niyan. Marami po dito kaso ang lalayo. Saka di natin makita mabuti, may hangin na eh. Dami oh, malayo lang. Hindi natin mabuti makita eh. Subukan natin, baka abutan pa ng sima. Kaya lang sobrang layo. Baka hindi naabutan po. Sasagad po ito eh. Lapit-lapit oh. Dali kaya. Dali kaya. Oh, nauubos po oh. Ko di ba? Wala pa. <laughs> Oh, di makita po eh, pero meron. Kung may alon eh. Hindi lang natin mahalata yung isda. Ay, laki nun, no? Maalon lang eh.
At sa iba, hindi natin kaya yan. Tsaka mahirapan lang tayo. <clears throat> Tayo doon. Kaso ang layo. Bahala na ulit yun. Mukhang sapul na. Okay, mukhang sapul na to ah. Yun, sapul na po mga kadiskarte. <laughs> Uy, thank you Lord. Meron na tayong buena mano. Pero wag ko sana matatanggal. Para tuloy ay maging buena mano. Ay! Yan na siya. Ay, nako. May buena mano natanggal pa. <laughs> Good size na rin sana yun. Nako. Hirap talaga pagka mahirap ang putukan, no? Layo ng ano. Sana madali ko na to. Uy, nadali na. Ay, thank you Lord. Binigay na sa akin. Sana ito wag nang pumatatanggal. Dahil pangalawa ka na sana. Puro sabit kasi. Hirap ang spot natin kasi mahangin eh. Yun na oh. Shit. Ayun. Mahangin po kasi yung ating mga spot kaya medyo mahirap po. Hindi tayo makaporma sa mga maluwag. Kaya sa ganyan-ganyan tayo pwede eh. Okay, sayang oh. Dumaan. Kailan tayo nakaputok oh. Four fingers. Ito rin sana yung kanina. Tama, daplis lang oh. Batok lang. Kasi malalim na po ito eh. Dumadaan lang. Okay. Okay, buena na tayo sa wakas. Hindi na makita isda oh. Sobrang alon. Hindi na muna kita sa motor. Hanap tayo ibang pwesto. Yung hindi nahanginan dun sa unahan.
Maubos. Sapul po. Sapul. <laughs> At naubos sa ating ano. Oh, yun ah. Lulundag ka pa ah. <laughs> Kala makatakas ka. Hindi. Akin ka. Pakita ka. Hindi nayari ka tuloy. Pwede na. Kasi mahangin po eh. Tayo mag-stay sa isang lugar lang. Eh? Hindi ubrang mag-stay sa isang lugar lang. Dami kaso. Mahilap. Tayo sana oh. Puro tilapia yun oh. Lumayo na. Okay. Eh, baliktad ka. Thank you Lord.
Okay. Four fingers naman. Full ka sa mata. Walagta ka na yan. <laughs> Dito lang pala sa harapan ko eh. Ang layo ng tingin ko. Doon pa sa unahan, no? Ang dami kasi doon. <laughs> Dito lang pala sa harapan ng mangilo pala, oh. Mangilong roho. Ito, mabit pa. Kung papatid ah. Layo ng tingin ko. Dito lang pala sa harapan ko. Sa harapan ko eh. May mangilong roho pala. Sabi kasi doon sa unahan, no? Alinganin nga lang. Diba? Mangilong roho. Thank you po. Sa harapan ko lang pala. <laughs> Saan saan pa tumingin? Ang ganda rin bunga ng ating pagtsatsagang maghintay kahit mahangin. Nakakatatlo na tayo. Isang malaking bilasing na agad. Kaso, grabe ang hangin. Maganda na pala dito sa ating spot. Marami ng isda. Problema. Ayan pa, marami, ano pa yung hangin. Tara, dito tayo mag-abang-abang. Dito na muna tayo. Para maano natin mga malalaki na yan. Ito, meron po dito. Dalawa. Pwede na yan. Ito lang pala yung daanan ng isda. Oh. Sana swerte tayo marami dito. Huwag na humangin na masyado. Kahit dito lang tayo umabang.
Sumabit pa. <clears throat> Hindi ko pa pala na-charge yung aking battery. Lobat pala itong nailagay ko. Nakaraang paniniksay po natin. Four fingers na. Ay, roho. Roho pala yun. Okay. Okay. Pwede na yan. Hetro pa yan. Mahalaga huli. Okay, thank you Lord. Another big. Anong mga ilo na po yung mga roho dito. Malitlit po ng konti ito doon sa nauna natin na huli. Tripod ko lang po ito. Okay, dito lang pala. Dito lang pala ang swerte natin. Up, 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 up. Yan. Yes. Bigla po lumabas. Roho po uli. Biglang lumabas. Kaya hinabol ko po uli. Thank you Lord. Talagang para sa atin to. Bigla po lumabas eh. Yan o. Wide set siya. Sumabit pa. Baka matanggal ka pa eh.
Diba? Another blessing.
Meron na ba kayo?
Ay, meron naman mga roho. <laughs> Shoutout kay Kuya. Bukid niya yan.
Ah.
Bukid niya.
Hindi po.
Ah, umano ka ba?
Nanunuso lang dito.
Ah, ano so? Ah, ikaw, siya, taga Santa Rita, no?
Opo.
Kala ko sino. Alanganin lang yung mga ano, mga roho.
Opo.
Marami na kayo nakuha.
Meron, opo.
Saan kayo nakuha?
Diyan po sa kabila. Tumod na po.
Ah, kayo dumaan.
Opo.
Nasaan yung motor nyo?
Ah, andun po.
Lahat na pa kayo.
Opo.
Eh, mahangin eh. Kaya, inaabangan ko lang yung mga dumadaan. Ko, sayang naman, bakit di mo? Kalabitin ko na lang, lumayas pa. Huli. Huli ka. Ang dami oh, puro tilapia. Roho po yung napili ko eh. Tabi niya po tilapia, di ko alam kung ano yung tinamaan sa dalawa. Kung tilapia o roho. Parang palagay ko tilapia po eh. Maliit po yung dalawa eh. Oh, sabi ko na yung tilapia eh. Kasi magkatabi po sila. Ayan. Okay na, four fingers naman. Matataba oh. Kaya di tayo lugi. Buti lang, tinamaan pa rin. Parehas po yung pakay ko rin patamaan, pero isa lang tinamaan talaga. Hindi ko ma-expect na akala ko double. Double talaga ang purpose ko nun. Pero mahalaga sa pool. Okay. Ayos. Okay, ganda na huli natin. Hindi na po tayo mga kadiskarte. Ha? Baon natin, oh. Tinapay tsaka biskwit. Ang laki nun ah. Sayang. Wala pa. Laki sana nun.
Raw po itong nadali ko kasi yung tilapia, alanganin eh. Kaya roho na lang po yung binanatan ko. Sana masabit. Pahirapan naman ako nito. Kulagot. Naku, nabunot pa. Nabunot po mga kadiskarte. Ko, sabi ko na, pahirapan ako nito eh. <laughs> Kasi nandun sa ano, malayo na eh. Bale, hanap pa tayo.
Ito, tilapia.
Kaya putok agad. Wala na paligo-ligo kasi pagka i-on po ba po natin camera, nawawala po yung tilapia, bibilis. Kaya sinasamantala ko na po. You know, pagka umangat, sabay putok na. Para hindi na po makatakas. Sayang, ang ganda ng sukat oh. Pinakamalaki po sa lahat. Hindi pala. 4 fingers mahigit. Kulang 5. Okay, ganda na naman ang huli natin. Bukod sa may tilapia na, may roho pa. So yung mga huli natin, lagi pong swerte kasi kaagad na bebenta ni Mrs. Yung hinuli natin konti lang nakaraan, dumating po yung mga kaklase ng anak ko. Nagmukbang po sila. Simot. Eh nakaraan po, marami tayong hinuli. Tininda ni Mrs. ginawang okoy. Ay, napakabilis po naubos. Kaya yung mga hinuhuli po natin yan, mga paroho man yan o silver, walang problema. Pera po yan. Pagkakitaan po ni Mrs. yan sa tindahan. Dagdag po sa ating ano. Yung mga tilapia, eh, yun lang po hilig ng mga bata. Kaya yun lang madalas po namin ulam. Yung tilapia lang. O, hintay pa tayo, baka meron pa. Umangat ka lang.
Okay. Yari siya. Huli ka, huli ka. Swerte talaga. Swerte talaga. Thank you po, Lord. Another blessing. Taba oh, kahit hindi kalakihan. Mahalaga matataba. Ganda ng huli natin. Yes. Ito lang pala natin matatagpuan yung daanan ng isda. Kasiwang na to. Kasi malawak po yung ano niya. For water lily. Tapos dito lang po yung labasan. Yung pinakasiwang. Okay. Okay. Another blessing. Thank you, Lord. Wow, mukhang dalawa ah. Mukhang dalawa. Mas maganda kung dalawa. Ay, isa lang. Malaki lang. Diba? Malaki lang. Ito pinakamalaki. Huli ko. Oh. Five fingers po talaga to. Thank you. Lapad pa. Kataba. Taba po oh. Daliri natin oh. Kinakain lang. Halos tatlong daliri. Yung lapad po ng kanyang ano, katawan. Ay yung ano, ulo. Pati yung lapad po oh. Ang ano, tambok oh. Ang dami na. Lapit na umahon sa ating lalagyan. Swerte naman natin. Ito na dito tayo napadpad. Lumubog pa. Umangat ka, umangat ka. Masyado malalim.
Bulagta. Thank you, Lord. Another blessing. Ito lang umangat yung tilapia. Yari siya. Thank you po. Ganda na ng blessing natin. Hindi na tayo umalis sa pwesto na to. Naku, natanggal pa. Nalaglag pa po. <laughs> Ano ba yan? Napuruhan na eh. Na ano pa kasi dun. Pumalupot. So sayang. Hindi tayong tilapia. Biglang labas uli. <laughs> Thank you, Lord. Yun na. Ito lang, may lumabas pa. Hindi pa tayo pinapauwi. May blessing pa eh. Hindi bigyan pa tayo ng blessing. Ay, ano ba itong sabit na sabit na itong kain na yan? Four fingers. Hmm? <laughs> Ang muna po. Another blessing. <laughs> Ayaw pa talaga tayo pauwi. Mayroon pa dumarating. May dumadaan pa. Pero di tayo umano eh. Yung ating pinapatubigan eh. Dito kasi tayo dumaan kanina umaga. Dumiretso na tayo dito. Oh, swerte pa.
Mga kadiskarte, kung kailan pauwi na tayo sa kumampante yung panahon, no. <laughs> Wala na pong hangin yung paligid, pero wala na po yung isda. Kung kailan wala na pong hangin, wala na ganong lumalabas, oh. Pero okay na, sulit na po tayo. Napakarami nating huli, oh. Kadami, oh. Muno-muno po. Halos di na po bababa ng 5 kilos yan ating huli. At swerte natin. At umayon pa rin sa atin yung swerte ngayong araw na to. Dahil kahit na mahangin kanina, eh, yung isda tuloy-tuloy yung dumadaan. At ngayong wala nang hangin, wala na rin isda. <laughs> Baliktad. So okay lang. At kasi pupunta pa tayo sa ating palayan eh. Magdadagdag tayo ng tubig. At para tuloy-tuloy po yung paglaki natin palay. Isang buwan na, mag-iisang buwan na po eh. So kailangan tuloy-tuloy na po yung tubig niya para tuloy-tuloy na rin paglaki. So ayan, nagpapasalamat na naman po tayo sa lahat po ng viewers ko na lahat pong sumusuporta sa akin at salamat ng marami. Hindi ko na po kayo maisa-isa na lahat ng aking viewers, pero salamat po na marami sa inyo lahat. Dahil andyan po lagi kayo at sumusubaybay sa aking bawat upload. So salamat ng marami po. At susunod uli nating episode mga kadiskarte. Bye bye po. Salamat.